Hello, mga kababayan ko dira sa Bantayan, no? Sakop sang Kabankalan City, Negros Occidental. Ang Purok Sagumayon, may isa didto ka pamilya nga nasunugan subong naging adlaw, mga palangga. So tani, buligan naton tanan. Kay kung nagbuligay kita tanan, mas mamag-an ang pag-recover sini nga pamilya dira sa Purok Sagumayon. Ginpost na kaina ni Papa Ox, ni Honorable Kagawad Oscar Mangao Abahon. Help one another, mag-coordinate lang kamo sa barangay. Dal-on nyo sa barangay hall sang Bantayan ang inyong mga donasyon. Kung may mga baso kamo dira, mga kutsara, mga bayo, tanan na ano gid sila, ubos gid tanan-tanan nila nga mga gamit. Wala sila sa nasalbar. At least ang ila kabuhi, safety. Panawagan ko man si Mayor Benjie Miranda, tani mag-extend man help ang aton nga syudad o ang city government sang Kabankalan sa aton biktima sang ini nga sunog, mga palangga. Help one another para maging mamag-an. Madamo nga salamat sa pag-post mo, Honorable Oscar Mangao Abahon. Excuse me. Dal-on nyo to, mga palangga, sa barangay hall ang inyong mga donation. May bugas kamo dira, 1 ka kilo, 2 kilo, tunga, ano, tipunon sa barangay hall kay dal-on na to sa didto iya sa Purok Sagumayon. Madamo nga salamat, mga palangga, sa inyo hamili nga bulig sa aton biktima dira iya sa Purok Sagumayon.